Mga gamit ni Lakam Chiu, inalis na sa bahay ni Kim Chiu. Isang mainit-init na update. Bukod sa bawal na itong tumungtong sa bahay ng aktres, nagdesisyon na rin lahat ng mga kagamitan ni Lakam ay inalis na. Ni wala na kahit anong gamit. Mainam na rin iyon para bigyan leksyon ang kapatid sa lahat ng mga kasalanan na ginawa. Kaawa-awa ang sinapit. Sana makarecover at maayos ni Kim Chiu ang problema na ito. Huwag muling magtiwala. Mainam na hawakan niya lahat ng kanyang pera at ari-arian. Nang sa gayon, safe at hindi makuha muli. Samantala, samot-saring pahayag naman mula sa mga fans o supporters. Kung ako sa kanya, kahit sinong kadugo pa iyan, hindi ko na ipagkakatiwala pa ang pera. Just imagine, nagtatrabaho ka para sa buong angkan. Tapos ngayon, na nagbunga lahat ng mga pinaghirapan, nalustay lang sa kasino. Kasumpa-sumpa yung mga ganyang pamilya. Walang puso, walang konsensya. Sana matauhan din si Kim Chiu. Hayaan na rin ang ibang kapatid na tumayo sa sariling paa. Total naman, tapos na ang na makapag-aral. Kasalukuyan na nagtatrabaho sila. Panahon naman niya siguro para isipin yung sarili at kaligayahan nito. Basta Kim Chiu, mahal ka namin, kayong dalawa ni Paulo Avelino. Ipagdarasal na maayos ito at matapos na. Anong say ninyo sa panibagong mainit-init na update?